Gandang tanghali, mga kababayan dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit dito sa YouTube channel, mga kaantingero, kaantingera dyan. Pasensya at ngayon lang ako makapag-upload. Busy sa paggagawa. Madumi yung kamay ko. Pasensya na po. Sorry. Shout out po sa mga nag-aanting, nagagarapa, naghahabak, medalyon, mutya, o ano man yan. Shout out po sa inyo, mga kasama ko na naggagamot. Shout out po sa inyo. Gandang tanghali po sa inyo dyan. Ingat ko pa kaya, ingat kayo lagi. Yan. Yung mga naghahanap po ng ganito. Bao ng niyog. Bao ng niyog na walang mata. Bulag. Yung walang mata, libon. Yan, libon. Ang kasa niya po, isa lakas. Tinatawag po sa amin po ito na Haring Balaw. Yan. Ito po yung kasa niya. Ito po yung may nakasulat na po dyan, Panginoon. Adonai kasi yan, Adonai. Ibig sabihin ng Adonai, yung hindi po nakakaalam, mga kaantingero, kaantingera dyan, ang Adonai po ay Panginoon. Panginoon, ang Latin niya ay Adonai. Ang hindi po nakakaalam, pag sinabing Salvus te, Salvus te ego sum Adonai. Yan. Ibig sabihin po, Adonai ay Panginoon. Iligtas mo ko sa lahat ng kapahamakan, Panginoon. Ayan, mga ganun ba? Ito po. Ayan po yung kasa niya. Yan. Ito po yung kasa niya, mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Diukit na po yan. Diukit na po yan. Makapal pa yung pagkaukit niya, mga kababayan. Makapal po ito na niyog na walang mata. Sa likod o harap niya, mga kababayan, ito naman yung nakasulat. Yan. Ito pong nakasulat na nakapalibot, mga kababayan. Yan, nakapalibot na nakasulat. Yan. Mas malakas ito kaysa sa Sator. Di ba, may naggagamit po ng Sator? Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Limang lengguwahe o limang kakayahan o limang bertutes. May isa-isa, may isa-isa ito na kakayahan. Sator. Maraming ibig sabihin po yan na Kunwari, S, ganyan. Marami pong ibig sabihin po yan. S, A, yan. Marami pong ibig sabihin po yan. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Ito naman po mga kababayan, mas matindi po ito kaysa sa Sator. Kahit bali-baliktarin mo po ito, the same lang po yung basa niya. Ang Sator Arepo Tenet Opera Rotas, pag bali-baliktarin mo, the same lang po yung basa niya. Pataas, the same lang din po. Pahalang pa ganyan, the same lang po. Pabasa na original, the same lang po. Pa simula sa baba, pataas, the same lang po. Ganon din po ito mga kababayan. Yan, hindi po natin pwede ipakita mga kababayan. Mas matindi po ito sa Sator. Ako na lang po nagsasabi mga kababayan, legit, mas matindi po sa Sator po ito. Kaya niya po itong, basta all around po yung kaya niya. Mahirap po magsabi na hindi po napatutunayan. Yun nga kaika, yung mga sinasabi po nila. Mas matindi po ito kaysa Sator. Lima din po ito. Isa, isa hanggang dyan. Dalawa, tatlo, apat, at saka ito yung panglima. Yan. Mas matindi po ito kaysa sa Sator. Bakat na din po yan mga kababayan. Ukit na din po yan. At saka dyan sa harapan niya, ukit na din po mga kababayan. At saka sa loob niya po ito, loaded na loaded po sa loob niya mga kababayan. Loaded na loaded po ito sa loob niya. Pagmasdan ang mga laman.
Wala pala pasok si Mariano. Nandito si Mariano. Michelle? Michelle? Michelle, yung order mo?
Ilan daw yan? Ha? Isa lang daw. Magkano daw? 172 daw.
Ito na po yon. Lahat po ng laman niya, nandito po sa loob niya. Nandito po sa loob niya, lahat po ng laman niya, mga kababayan. Marami pong gumagawa ng Tres Pico po na ganito. Siyempre, kanya-kanya po yung kakayahan niya, kanya-kanya po yung mga nilalagay. May mga tawas na kulay blue, may mga kung ano-ano pong nilalagay. Ganon din po ako. Pero ako, sinusubukan ko muna yung ilalagay. Sinusubukan ko muna, mga kababayan, yung nilalagay kung tugma sa bawat isa. Yan. Ito po yung haring balaw na bao na walang mata. Yan. <clears throat> Tapos yung rosaryo natin, kung naalala nyo yung vlog ko na rosaryo po natin, nakuha na po, mga kababayan, from Bicol. Shout out po na taga Bicol. Sir, na naggagamot, shout out po sa iyo dyan. Ingatan mo po yung Tres Pico po na yan, na dignom, na subok, legit. Tapos, ito mga kababayan, gumawa po ako ulit. May nag-request po, mga kababayan, na gumawa po ako ulit. Hindi na po nag-message po sa akin eh kasi nasa ibang bansa po. Hindi ko lang po alam. Gumawa pa ako ulit, mga kababayan, ng Tres Pico po ulit nasa paggagamot. Kasi po siya, palagi po siyang balis. All around po kasi ito. Hindi naman po niya gagamitin ito sa paggagamot, kundi protection po sa katawan niya. From California, California, yan. California, USA. Shout out po sa inyo dyan, mga taga California. Ito na po yung request mo sa akin.
Yung mga ito po, kwan, may papakita po ako na ganito, yung mga naghahanap. Marami po kasing naghanap. Kunwari, may nagtatanong kasi sa akin, may gamot ka ba sa rabies? Nakagat ng pusa, nakagat ng aso, nakagat ng ahas. Maraming nagre-request, maraming nagsasabi sa akin na ano po yung orasyon. Yan, ano po yung orasyon? Ano po yung sangkap o ano yung gagamitin? Yan. Meron po tayo dito, mga kababayan, na isang uring bato. Ito po ay legit. Kunwari, sa paa, nakagat ka ng pusa. Kung may kamandag po o may rabies, ididikit mo lang po ito. Didikit po yan. Ibig sabihin, may rabies. Pag nalaglag na po yan, makikita mo po yung mga dugo na rabies. Ganun din po ang aso. Ganun din po ang ahas. Legit po ito, 100% po. Ito po yung, malaki po ito eh. Malaki po ito. Eh, hinati-hati ko na lang po na binigay sa mga pinsan ko. Legit po ito, nakagat ng ahas, aso, pusa. Ito. Legit po yan, mga kababayan. Di ko lang po alam kung ano po yung tawag ng ganito. Pero marami po sa amin ito. Yung naghahanap po ng buntot-buntutan po na panghuli. Yan. Di sanga po na buntot-buntutan ng panghuli ng kulam, barang, aswang, maligno o gabay. Ibig sabihin po, pwede mo po itong ikwintas. Pwede mo po itong ikwintas, mga kaantingero. Ito lang po ay sapat na. Lahat po, all around po yung kakayahan niya. Panundot, pang-ipit, yung mga nagagamot po, shout out po sa inyo dyan. Gumawa din po ng tribo po namin ng <clears throat> panundot ulit na hindi na siya pure dignom. Hindi na po. Ito po ay aserong bakal na po yung ginawa. Aserong bakal na po, hindi na po pure dignom. Ang aserong bakal po na sinasabi ko, mga kababayan, ay ito po. Ang aserong bakal. Ang aserong bakal po na sinasabi na ito po ay ito po. Ito. Ito po yung aserong bakal. Ito po yon. The same lang po ito. Ito lang, ito po yung aserong bakal. Yan.
Tapos, yung naghahanap po ng Sagrado Corazon, meron din po, iisa na lang po yung naiwan. Ito po ay yung isa po na dati, nakuha na po, pinuntahan dito sa bahay, eh, kinuha na po. Tapos meron din po ulit na nagpunta na taga doon sa amin dito, nagpunta na ibinigay sa akin. Yan. Di ko na lang po sasabihin yung kakayahan niya. Kung yung mga naghahanap po ng nyug-nyugan na kalog, meron din po. Kalog po yan. Sipir-sipir, tikom bibig, meron din po. Mga chismosa marites po dyan, ito po yung katapat nyo. Ang pagkabisa niya po ito, tikom bibig po, kung gusto nyo pong hindi makapagsalita o ano, kung makakapagsalita naman po, pero palihis. Ibig sabihin, yung ibibigkas niyang masama sa'yo, hindi po matutuloy o may babato po sa kabilang tao, parang ganon. Isusubo nyo po yan na huwag kang iimik. Hindi siya papalag. Yan. Siper-siper po. Pwedeng ikwintas. Pwede pong ilagay sa bag o ano. Tapos, gumawa po ako ng langis. May nag-request po sa akin na langis. Langis po. Gumawa po ako ng langis. Ito na lang po yung natitira po na langis na tagabuhay po ng tao. Subok, kahit testingin nyo po, legit, 100%. Ako na lang po nagsasabi, mga kantingero, kantingera dyan. May pinadala ulit ng aming kababayan na isang malaking langis. Yan. Na Bertutes. Puno po yan, hindi punong-puno po yan mga kababayan, hindi lang po kita. Puno po yan, may laman po doon sa loob niya. Ang laman niya po sa loob niya ay may ahas. To. May ahas, tapos parang may buntot ng kalabaw. Hindi lang po kita mga kababayan, pero may parang buntot ng kalabaw. Buntot ng kalabaw, ahas, tapos mutya. Ito naman yung susubukan ko po na pupunta doon sa bahay po ng, alam niyo na yung binanggit ko po dati, at magkasubukan niya kami. Kung ito po ay napabitak niya o kumulo po, gagawin ko pong ganito po ulit. Yan.
Salamat po mga kaantingero, kaantingera dyan sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel, Edison Mariano alias po MAO ng Igorot. <clears throat> Yung ginawa ko pong singsing na para sa mag-asawa, pumutok mga kababayan. Kung nakikita nyo yung kulay puti, yan po yung mutya niya. Pumutok. Ito po ay nung ginawa ko po ito, talagang lalabas na lalabas talaga. Kumukulo siya. Nagbubula o kumukulo. Pumutok po mga kababayan. Legit po mga kababayan, pumutok po. Wala po akong magagawa, talagang ganun po. Shout out po sa inyong mag-asawa dyan na nagpagawa po ng singsing sa akin. Hintayin nyo po yung kasunod. At ikakasa ko po ulit para sa inyo pong dalawa. Mag-asawa po yan na may-ari. Ito yung lalaki, ito yung babae. Salamat po sa inyo. Shout out po. Ito na mga kaantingero, kaantingera dyan, yung karugtong niya po. Talagang lumulubo o lalabas, bumubula ang singsing na gawa ko mga kababayan. Dalawa po ito na singsing mga kababayan, dalawang mag-asawa po ito. Mag-asawa po yan na nagpagawa ng singsing mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, yung mga gumagawa po ng singsing na legit, shout out po sa inyo dyan. Yan. Yan po. Ang pagkagawa niya po yon mga kababayan ay hindi basta-basta. Kasi marami po yan na kinukuhanan before po magiging ganyan po mga kababayan. Pagmamasdan nyo mga kababayan, kumukulo po siya or bumubulwak. Ayan, bumubulwak po siya mga kababayan. Tignan nyo po yung nasa taas, sa gilid. Yan, lumalabas po. Ibig sabihin, yung mutya niya po yan mga kababayan, yung mutya dyan sa loob, yun po yung isinuka ng matanda na nilagay ko po dyan sa loob niya. Pilit po na lalabas, eh hindi po makalabas kasi binaraduan ko po mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Yung mga nagtatanong din po mga kababayan, bakit naging pula? Yan. Yan po mga kababayan, linta po yan. Hindi po yung linta na naging bato, hindi po. Linta po yan. Kunwari, linta buhay, pinutol mo. Tapos nilagay mo sa isang tiba yung kaputol niya. Pag nabuhay po yun mga kababayan, at saka yung dugo niya, iniipon namin, Pag nabuhay po yung linta na pinutol mo ng isang buwan, putol as in putol talaga mga kababayan. Yun po yung ginagawa po namin na sinasangkap dyan sa singsing na yan. Tapos yung kaputol niya, dinudurog namin, yun po yung ginagawa namin na pulbos niya. Tapos kahoy na pag tinaga mo, may lalabas po na kulay pula. Dagta, yun po yung kinukuha namin mga kababayan. Tapos buntot po ng kalabaw. Putulin mo po yung buntot ng kalabaw sa pinakadulo niya. Yung dugo niya po, yun po yung kinukuha namin mga kababayan. Kaya nagiging pula po na ganyan. Yung mga nagtatanong po bakit pula, yun po yung mga sinasangkap namin mga kantingero-kantingera dyan. Apat po na klase na pula po yan na dugo. Yan, sinuot ko na po yun sa kamay ko mga kababayan para makikita nyo kung kumukulo man o hindi. Talagang kumukulo talaga, lalabas talaga yung mutya na nilagay ko mga kababayan. Pilit kong inuorasyonan dyan upang manatili na hindi lalabas, pero talagang puputok talaga mga kababayan at ng init. Kung suot nyo lang yung singsing na yan, parang baga mga kababayan. Tinitiis ko lang po yan para makita nyo po na bumubulwak o kumukulo o lalabas po yung mutya. Dugo kasi yan. Dugo po kasi yan mga kababayan. Hindi nagkatugma yung mutya at saka dugo. Ewan ko kung ano po yung dugo na hindi po nagkatugma o linta o kalabaw o yung isa.